Huwebes at ito no, isang napakalungkot na balita at nakakainis na balita ho. Kasi habang nalalapit na ang eleksyon ngayong Mayo 12, mga kababayan, may natuklasang ebidensya na talagang dadayain ang darating na eleksyon ngayong Mayo 12, ngayong Lunes. Ito hong si Attorney Glenn Chong ay sinugod niya si George Garcia doon ho sa Palacio del Gobernador. Oh. At doon inilabas niya ang kaniyang sama ng loob dahil sa natuklasan niyang ebidensya ho na dadayain ang darating na eleksyon ngayong Lunes. Kasi ho, isang barangay Santo Niño sa Butuan City ay isinagawa nila ang ballot testing para malaman kung mayroon bang gagawing pandaraya ang sabihin nating si George Garcia, no? Ang sabi ni Attorney Glenn Chong. At noong sinimulan nila ang ballot testing, ang una, yung ballot testing number 9, sabi ni Attorney Glenn Chong, noong sinimulan nila at ang isang botante doon ay pinili niyang iboto si Ching Plaza, correct me if I'm wrong, at ang walo pa niyang mga konsihal. Nang lumabas ang resibo, tumugma naman. Pero nakakapagtaka kasi nung tiningnan nila ang election return sa screen, ibang kandidato ang lumabas doon. Hindi si Ching Plaza at ang walong konsehales niya ang lumabas, kundi ang kalaban na politiko na si Lau Fortun at ang 12 konsehal niya.
So dito, napatunayan nila na mayroon talagang gagawing pandaraya sa darating na eleksyon ngayong Lunes. At para mas malaman pa ho na hindi nagkamali yung machine na ginamit nila, ay nagpatuloy sila. This time round, yung ballot at yung testing ballot number 9, ang butante doon ay ibinuto niya si Ching Plaza plus ang kalaban niyang mayor na si Lau Fortun plus ang walo pang mga konsehales. Ang naging resulta is overvote. So, ibig sabihin, hindi mabasa ng machine. Pero nakakapagtaka, nung tiningnan nila doon sa screen, ang election return ay may lumabas pa rin. At ang lumabas na kandidato na ibinoto niya, wala na si Ching Plaza. No? Correct me if I'm wrong, Ching Plaza ba yun? At ang walong mga konsehales. Ang lumabas na kandidato ay ganoon pa rin. Ang kalaban na politiko na si Lau Fortun at ang 12 niyang mga konsehales. So dito, mga kaibigan, mga kababayan, napatunayan ni Attorney Glenn Chong na mayroon talagang mali. Mayroon talagang nakahandang pandaraya sa darating na eleksyon, mga kaibigan. Ano? At nang dahil sa kaganapang iyon, dahil nakuha ni Glenn Chong yung ebidensya galing sa Butuan City sa isang barangay ng Santo Niño, ay sinugod niya si George Garcia sa Palacio del Gobernador. Ano? At doon inilabas niya ang kaniyang sama ng loob. At i-challenge niya si George Garcia na bababa, no? Para patunayan o pasinungalingan niya ang nangyari doon sa isang barangay Santo Niño sa Butuan City na nagpapakita na mayroon talagang dayaan. Kasi nga, ang ibinuto na kandidato sa isang butante doon sa ilang pagtest sa number 9 ballot, so testing sa number 9 ballot, Ang lumabas talaga na kandidato ay yung mga kandidato binoto. So ito ay isang napakatibay na ebidensya ho at mahirap itong pasinungalingan ni George Garcia. So sabi pa ni Attorney Glenn Chong, noong si Attorney Respicio ay nagsalita patungkol sa dayaan, no, sa eleksyon, no? At mga 2 o 3 araw ay kinasuhan agad si Attorney Respicio dahil hindi tama yung ginawa niya. Sabihin na natin fake news daw. No. Pero nung si Attorney Glenn Chong, sabi niya, yung ginawa niyang video patungkol sa dayaan sa mga nagdaang eleksyon. At hawak-hawak ni Glenn Chong, Attorney Glenn Chong, yung mga ebidensya na iyon. At nang dahil doon, kahit na paulit-ulit niyang hinamon si George Garcia, chairman sa Comelec, ay hindi talaga siya kinasuhan. Kasi nga, alam ni George Garcia na ang hawak ni Attorney Glenn Chong ay isang napakatibay na ebidensya. At mayayari siya kapag magsampa siya ng kaso against ni Attorney Glenn Chong. So ang nangyari, kahit paulit-ulit pa niyang hinamon si George Garcia, nakasuhan siya, hindi talaga gagawin ni George Garcia yon. Di tulad ni Respicio na 2 o 3 araw matapos niyang magsalita tungkol sa dayaan sa eleksyon, agad-agad kinasuhan si Attorney Respicio. Pero hindi niya magawa-gawa kay Attorney Glenn Chong kasi nga mayroong hawak si Attorney Glenn Chong na napakabigat, napakatibay na ebidensya, na napaka-imposibleng pasisinungalingan ni George Garcia ang ebidensyang hawak-hawak ni Glenn Chong. Mga kaibigan, mga kababayan, mga ka-Bright Diamond, isa ho itong napakasakit na isipin na ang niluluko talaga tayo.
Na kahit paman ay pumili tayo ng mga kandidato, pero itong ginawa nila at gagawin pa nila ay nakakasama ho ng ating loob. Kasi nga malinaw na malinaw na may pandaraya talaga sa mga eleksyon. Lalo na ngayong darating na eleksyon na parang ang administrasyon ay desperado na. No? Kung nagawa nilang usigin ang dating Pangulong Duterte at si VP Sara hanggang sa nagawa nilang dalhin sa The Hague si Pangulo ng Pilipinas na si Duterte at nagawa ho nilang sabihin natin doon sa GAA, no? Para may magamit sila, may magasta sila para sa pag-uusig nila sa mag-amang Duterte at Sara Duterte. At lalo-lalo ho na ngayong darating na eleksyon, no? Ngayong Mayo 12, ngayong Lunes, ay mas magmatyag tayo po kasi nga ay delikado ang darating na halalan. Gusto po nilang maipanalo ang kanilang mga kandidato sa alyansa upang makuha nila ang eksaktong numero sa mga senador para makonvikto si ang pinakamamahal na Vice Presidente na si Inday Sara sa Senado sa gagawing impeachment trial. At gagawin at gagawin talaga nila sa buong makakaya nila para lamang makuha nila ang number sa Senado. At dito nalalaman natin na desperado na talaga sila. Gagawin nila ang lahat upang makonvikto ang pinakamamahal na Vice Presidente na si Inday Sara. Mga kababayan, mga kaibigan, mga ka-Bright Diamond, ngayong Lunes ho, nasa ating mga kamay ang kapalaran ng ating bansa. Dapat pira, mga kababayan, ano? Kundi dapat tayong bumoto ayon sa tamang pamamaraan na pagpili ng isang kandidato.
Kailangan nating piliin ng husto kung sino ang ating ibuboto ngayong Lunes. At para mas alam naman natin po na may nagbabadyang dayaan ngayong Lunes, no? Mayo 12. Ang gagawin po natin ay i-vote straight talaga natin ang PDP Laban para mas mahirapang mandaya, mas mahirapang dayain ng ang darating na halalan kasi nga i-vote straight natin ang PDP Laban at mag-block voting po tayo. No? Kasi nga napakadelikado ang eleksyong ito. At ang magawa na lang natin, mga kaibigan, mga kababayan, eh dapat lang na magdala tayo ng listahan sa panahon ng pagboto ngayong Lunes para mayroon tayong basihan, no? Hindi tayo magkamali. No? At sabi ko nga, mahirap itong darating na eleksyon kasi napatunayan nga na may nangyaring dayaan sapagkat yung sinabi ko kanina na nakuha na ebidensya ni Attorney Glenn Chong doon sa isang barangay sa Santo Niño, ulitin ko po, isang barangay Santo Niño sa Butuan City, yung nakuha niyang isang napakatibay na ebidensya na mayroon talaga silang gagawing dayaan sa darating na eleksyon. No? Ito hong sinabi ko ay nagbabase lang ho po tayo sa sinabi na basihan ni Attorney Glenn Chong, mga ka-Bright Diamond, mga kaibigan, mga kababayan. Kasi nga, noong sinimulan nila ang pag-test sa ballot number 9 at ballot number 10 doon sa isang barangay Santo Niño sa Butuan City. Inuna nila yung ballot number 9. Ulitin ko po para sa mga bagong viewers, malaman nila yung nakuhang matibay na ebidensya ni Attorney Glenn Chong. Nang ibinuto, ipinili ng isang botante doon, ibinuto niya si Ching Plaza, correct me if I'm wrong, no? At ang walo pa niyang mga konsihal, paglabas sa resibo, nakita naman nila na tumugma ang ibinuto sa resibo. Pero nung tiningnan nila ang screen, nakakapagtaka, Kasi nga ang nailagay doon sa screen, ang ibinoto ng botante hindi na si Ching Plaza at ang walo pa niyang mga konsehal, kundi ang nakalagay na doon ay si Lau Fortun, Lau Fortun, at ang 12 niyang mga konsehal. Pero para mas mapatunayan na mali ang test ballot number 9, nagpatuloy sila. Itinest nila yung test ballot number 10 at dito po ay sinadya ng botante na i-overvote. Ang nangyari, ibinoto niya si Ching Plaza plus yung kalaban niya sa politika na si Fortun, Lau Fortun. At plus ang walo niyang konsehal. Ang nangyari, kasi in-overvote niya, ang nangyari, ang lumabas is overvote. Ibig sabihin, hindi siya nabasa ng machine kasi nga overvote. Pero ang nakakapagtaka, nung tiningnan na nila ang screen, nakita nila na may lumabas na resulta. At ganun pa rin, mga kababayan, mga ka-Bright Diamond, mga kaibigan, at ganun pa rin. Si Lau Fortun at ang 12 niyang mga konsihal ang lumabas sa election return na nakita nila sa screen. So dito, mga kaibigan, mga kababayan, ito ho ay isang napakabigat, ito ho ay isang napakatibay na ebidensya na talaga namang mahirap pasinungalingan. At sabihin man ng Comelec na gagawin nila ang lahat para maging transparent, magkaroon ng transparency sa eleksyon, na talagang malinis ang eleksyon, sabi ni George Garcia. Pero itong napatunayan sa kampo nila ni Glenn Chong na ang ginawa nilang pag-test sa sample ballot number 9 o number 10 eh nagpapatunay ho na mayroon talagang dayaan sa darating na eleksyon. Mga kababayan, mga kaibigan, mga ka-Bright Diamond, ulitin ko po na sana mag-ingat po tayo sa darating na eleksyon. At magdala po tayo ng listahan para sa pagboto para hindi tayo mahirapan. At ihanda natin ang ating sarili At sana po ay nakapili na kayo ng mga kandidato na magbigay ng magandang kinabukasan sa ating bansa, mga kababayan, no? At sana bigyan tayong lahat sa darating na araw ng sabihin natin good health para makapagboto tayo ng maayos. At ulitin ko po, mag-vote straight po tayo. Sabi ko nga kanina, para mas mahirapang madaya ang darating na eleksyon ngayong Lunes, no? Mag-block voting po tayo, no? Ang Duterte dapat iboto natin straight, mga kababayan. At siguro sa araw na ito, ito lang ho ang masasabi ko na sana manalangin tayo sa Panginoon na hindi talaga mananaig ang puwersa ng kadiliman, kundi ang puwersa ng liwanag. At sana ho ay makamtan natin ang ating hinahangad na magandang kinabukasan para sa ating bansa. Hanggang dito na lang po at sana po ay patuloy kayong sumuporta sa aking channel at sa mga hindi pa nakapag-subscribe, subscribe na po at ako'y nagpapasalamat sa inyong patuloy na suporta. Hanggang dito na lang at maraming salamat.